Yun mga kamatik, dahil sa kanina may nakita ko namimingwit. Panay kagat mga kamatik, one click lang pagkahagis may kagat kagad mga kamatik. Ngayon naengganyo ako mga kamatik. Ngayon mamimingwit din ako. Ayan. Kompleto. Parang professional lang. Doon tayo mga kamatik sa makagat. One click lang mga kamatik, may kagat na. Ngayon susubok tayo. Si Duka Matik susubok na mamingwit. Dito lang yan, sa Balubad, tabi ng ka. Ang ganda pa naman ng agos ng tubig ngayon, mababa na. Kaya lang dito mga kamatik, puro bato-bato. Kailangan dandahan lang kasi once na nadulas ka, ayun, matik yan mga kamatik. Mababago ka sa puro bato niya. Yun, nandun pa sila na namimingwit. Ayun. Doon, mga hindi pa umalis. Nakarami na sila mga kamatik. Kaya tatry natin. Timba na dala ko. Kala mo marami mahuli, no? Mamaya may isa lang. <laughs> Bale, try pa rin natin mga kamatik. Dahil sa maglilibang lang tayo ngayong araw. Linggo, wala magawa. Mamimingwit na lang. Libangan lang naman mga kamatik. Naglilibang ka na. Pagka may nahuli, may kakainin ka pa mga kamatik. Ay, mayroon na naghagis. Naglambat na mga kamatik, may naglambat. Mukhang wala na makahuli. Ayun. Sila mga kamatik nagdadala. Ayan mga kamatik, nagdadala sila. Ayan. Yan, kanya-kanyang estilo lang yan, panghuhuli, mga kamatik. Iba nagdadala, iba kapa-kapa. Dahil maganda ang tubig at malinaw, malinaw sana makahuli.
Ayan, dito tayo, tatawid tayo. Ayan, mga kamatik. Ayun. Ayun. Nawala na sila. Yung mga kamatik, dala lang yan. Wala. Wala na namimingwit. Umalis na yung namimingwit dun, oh. Ah, nandun sila.
Meron nga sa baba.
Ayan. Oh, marami din pala nakukuha, ano? Oo. Pero pwede na rin yun, ah.
Isang kilo na.
Oo.
Sakto na sa ano? Isang litro.
<laughs> Matik. Ayun. Yung mga kamatik, bali nagdadala sila, marami na rin silang huli, mga kamatik. Tayo mag-umpisa pa lang na mamingwit, mga kamatik. Yung mga kamatik, pinakita ko lang. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano mamingwit, mga kamatik. Umalis ka na doon. Wala na kumakagat doon?
Kaya, wala akong sakit eh.
Ah.
Mamaya, para magpuntahan doon.
<laughs>
Balik natin doon, wala kang
Sabi ko, nawala na sila. Pero may kumakagat.
Saan?
Diyan. Ah, meron.
Ano, meron. Ay, isang kamay pumesto na.